Ay, kalabasa. Pwede ten? ten lang isa. Kina? Kina! Sana ba yung anak ko? Kina! Ma'am, ma'am, nakakita ka ba ng bata na maliit, tapos naka-color brown, tapos yung shirt niya kul- kulay itim?
Wala akong napansin. Kararating ko lang.
Naku, saan na ba yung anak ko? <laughs> Kina!
Oh no!
Mama! Mama! Ka, dyan ka lang pala. Hindi ka talaga bata ka! Hindi ka talaga! Kanina pa ako naghahanap sa'yo. Saan ka ba pumunta?
Mama, hindi ko nga kita makita.
Hindi ka na, uwi na tayo. Halika na, halika na, halika na.